Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.
Magandang hapon mga idol. So bali andito nga tayo mga idol sa Bicol. Yan, umuwi tayo kahapon. Bibisitahin natin yung aking mga magulang yan. At birthday din syempre ng aking tatay sa 31. So kaya umuwi tayo mga idol. So andito tayo ngayon sa talian ng mga nokis ng aking tatay mga idol. Ito ang kanyang backyard farm dito sa amin sa Bicol, Oas, Albay. Yan. So shout out mga idol sa mga Uragon dyan na nanonood. So birthday nga ng aking tatay mga idol sa 31. So may inihanda tayong sorpresa para sa kanya mga idol. Papasilip natin at papakita yung aking sorpresa, ang aking munting regalo sa aking tatay na aking sinusuportahan sa kanyang pagmamanok mga idol. So ganyan ko kamahal ang aking tatay mga idol sa kanyang mga nokis. Kailangan nating suportahan yan mga idol. Kasi syempre yan din yung nagpapaano sa kanila mga stress. Dapat lagi silang masaya lagi yan. So andito tayo, papasilip natin ang kanyang munting manukan dito sa Bicol mga idol. So yan nga mga idol, andito tayo ngayon sa talian ng aking tatay, ang kanyang munting backyard farm dito sa Bicol, Oas, Albay mga idol. So ayan, dito tayo ngayon nakapwesto at tingnan natin yung kanyang mga yan, panlaban. Yan. So kokonti lang ang kanyang mga alaga mga idol. Tamang-tama lang mga idol para panglibang-libang ba. Yan. Ayan. So yan mga idol, oh, nagpapakain na ng kanyang mga alaga ang aking tatay mga idol. So bali masipag to pagdating sa kanyang mga nokis, sa kanyang mga alagang manok. So di niya alam mga idol, mayroon akong sorpresa na ibibigay sa kanya sa ano, sa kanyang kaarawan mga idol. Yun yung naka-blue mga idol, yun yung tatay ko. Yun yung nagpapakain ng manok. So bali bibigay ko ang aking regalo sa mismong kaarawan niya mga idol.
So yan, papakain. So di niya alam mga idol, meron akong bibigay sa kanya na Pure Gilmore na galing kay Art Lopez. Akala niya wala akong dalang manok. Yung manok pala idol, pinatago ko sa aking kaibigan sa isang manukan din. So bali ilalabas ko sa 31 sa mismong kaarawan niya. So ayan, kumakain sila. Ha? So ayan, kumakain na yung aking mga kapatid mga idol. Ito yung mga kaagaw ko sa atensyon ng aking tatay. <laughs> Ayan. So ayan. Ito ay Golden Boy Pumpkin mga idol. Ito yung palahi niya. So bali bumili ako ng Golden Boy kay EJ, binigay ko sa tatay ko. Tapos pumpkin pullet. So ito yung labas niya. Golden Boy sa pumpkin sweater mga idol. So yan mga idol, ang kanyang bulik. Yan, bulik ni tatay ng aking father. Bulik ni Erpat. So ito ang kanyang bulik mga idol. Yan. So bali Golden Boy pala mga idol, yung paborito ng aking tatay. So niregaluhan ko siya ng materyales na Golden Boy galing sa EJ at galing kay Red Game Farm na Golden Boy. So binigyan ko yung tatay ko ng materyales para maparami niya yung Golden Boy na paborito niya mga idol.
Yan, itong mga batang stags mga idol. Ito yung mga golden boy na palahi ni Erpat. So yun, bago pa lang tong lalagayan na niya ng manok mga idol. So bali, papatinamin pa namin ng Carabao grass. Yan, bago pa lang to. Suportahan natin mga idol. Papataniman ko to ng Carabao grass mga idol. Yung manukan ni Tatay Cording. Yan, mga batang stags. So yan. Ito ang kanyang golden boy sa Allen Roundhead. Sweater Allen. So bali family ito ng Allen Roundhead ni Nene Aguilar. At golden boy ng EEJ mga idol. Yan. Yan mga idol, ito naman yung isa sa ginagawa ni Erpat na ano, mating bulik ni Martin Escolin, tapos sinalang niya sa mga Golden Boy sweater na pullets. Ayan. So yung isa sa pullets dyan, original na Red Farm, yung isa kasi Lugon. So yan mga idol. So ito yung ginagawa ngayon na ano, isa sa nakasalang. Nagpagawa ako ng bulik. Tapos cross sa Golden Boy. So yan mga idol.
So silipin ulit natin yung ating papakita na material ni Erpat. Yan. Ganda ng ano nitong bulik na to. Yan, ganda ng sukat, ganda ng tindig. Iba talaga pag gwapo at magaling. Martin Escolin. Ayan. So yan mga idol, ito yung gamit ng tatay ko na gray. Gray ni Polo Malvar. Yan. Ito yung ginagamit niya sa breeding. So binigay din natin to sa kanya mga idol. Pinares niya sa gray na Polo Malvar na hatch. So yan. Isa ito sa kanyang mga materyales mga idol. So yan mga idol, good morning. So bali July 31. Ito po yung birthday ng aking tatay mga idol. Yan. Mamaya papakita natin ang aking regalo mga idol na isang broodstag na galing kay Sir Art Lopez mga idol. Yan. So yan mga idol, bigay na natin kay Papa. Isang Gilmore. So yan mga idol, ito na yung regalo natin kay Papa.
Marikina Petrimetre bilang host at sa kanyang may bahay na si Petrimetre, full support po siya sa lahat ng okasyon.
Isang Pure Gilmore Hatch na broodstag na galing kay Sir Art Lopez. Ano masabi mo pa? Quality?
At ang lahat po ng mga dumalo rito, paus po.
Yan ang kanyang regalo mga idol. Ayan. So ito yung Pure Gilmore mga idol. Ito na. Yung Pure Gilmore ni Art Lopez. Ito yung pinaka-latest na regalo kay Father na broodstag. Ayan. So papasilip din natin siya ng ganyan. Hawak at palakad din. Laki. So ayan. Kanyang leg band na Art Lopez. Okay na. Sige, ilagay mo dun doon isa, ano? So ayan mga idol. Ipapares to sa EEJ na Gilmore mga idol. So meron akong Gilmores ng ano, EEJ Pullets. Meron si Erpat, kaya doon niya to ipapares para makakuha siya ng Gilmore ni Art and Gilmore EEJ line. So yan.
Yeah.